So yun guys, for today's video, pinunta natin yung bangka, no? May nag-sponsor sa atin ng bangka. May mabuting puso na isang customer natin na yun nga, nalaman niya na tayo nandadagat, binahagian tayo ng lambat sa bangka. So pinunta namin siya ngayon. So kukunin namin yung bangka ngayon. So yun nga guys, nakuha na natin yung bangka, niuwi na natin.
Lagyan ng sima.
Ito yung mga gamit ng lambat, sa mga materialis niya.
Luma na yan. Luma na yan, na-stock na yan. Kaya nga.
Ito, isa-isa natin, inaayos natin, binubukod natin.
Mga nakatago sa kanila yan.
At tinitingnan din natin syempre. Yun nga, maraming salamat sa aming mabuting puso na nagbahagi sa atin ng ganito.
Saan galing yan to?
Kasi bibihira na sa atin ngayon ganito, mga kapwa Pilipino na
Ano, nabili?
Hindi, pinahiram lang.
may mabuting puso. Maraming salamat.
Hiram lang pala eh.
Ba, hiram lang lang balikan yan. Basta yun, masaya na yung yan. Sabi niya, makatikim lang ako ng alimango, Tres.
Kada may huli ka.
Oo. Sabi ko, ma'am, di ba kayo high blood?
Dapat lagi
High blood. Pero madalang naman, pag madalang pwede yun. Oo nga, ma'am.
Sinong ma'am yun?
Secret!
Alam niyo guys, sa totoo lang, bibili natin itong mga gamit na to, materyales. Talagang medyo malaking halaga talaga siya. Malaki mauubos sa kanya. Kaya thank you, thank you talaga. So kung sino man po kayo, ma'am, hindi ko na po babanggitin ang pangalan nyo, ma'am, sir, sa mag-asawa na napakabuti ng puso po talaga. Hindi ko po babanggitin ang pangalan nyo. Basta maraming salamat po talaga. So yung maraming salamat talaga, madam, sir, sa pagtulong nyo. Malaking tulong sa pamilya ko to. Na ako isa sa napipisil nyo, na bahagian nyo ng itong ganitong opportunity. At hindi ko po sasayangin po talaga to, itong blessing na to na binigay nyo. Papahalagahan ko po to. Maraming salamat sa inyo talaga. So, ayan na nga po. Ang lahat ng ano, hinangin na natin. Napakarami talagang tali, pataw, lambat, may mga tinggana siya.
Totoy, tigilan mo.
Talaga naman pong kompleto siya.
Layo eh. Layo ng buhatan nila ng bangka eh.
Ayan na.
Ako, pagod ako ka sa bangka mo. Yung bangka, sakit ng bewang ko eh.
Ang layo ng buhatan ng bangka eh.
Bigat.
Fiber lahat.
Ayun guys, may nagbigay sa atin ng bangka. Ang mga lambat na bago. Bigay lang. Ayan, may motor pa. So yun, talagang walang sawang pasalamat talaga. Paulit-ulit ako nagpapasalamat sa mag-asawa na may mabuting puso niyo. Nagpapasalamat po talaga ako.